Hustler, oh. Lasinggera, oh. Oh, shucks. Ganyan pala yan. Ang galing, astig. Bartender? May kapatid ang bartender, hindi engineering. <laughs>
Gingineer to, te.
Engineering yan pala, engineering. Oh my God. Ang galing, astig. Mamaya suka tayo nito. No. Uy!
Kaya lang.
Kulit mo ah.
Ganyan pa din.
Ganyan pala yun.
Ganyan pa din, sabi ko.
Astig. Di ba gaganon yan? Gaganon pa.
Ha?
Ah, yun yung nakita ko sa TikTok eh.
Ano mo?
Lasinggero yung kapatid ko. Ang galing oh.
Hindi, te. Hindi ako umiinom eh.
Astig. Ang galing. Gin tender siya.
Gingineer ako eh.
Ah, engineer ba? Ang galing, astig.